Kumusta sa lahat? Sa bagong video na ito ay susuriin natin ang H D R na inaalok ng INTUITIV. Para makapasok, pindutin ang menu button sa itaas ng interface ng INTUITIV, bumaba hanggang makita ang H D R at pindutin ito para makapasok sa pahina. Sa video na ito, hindi natin ipapaliwanag ang H D R pero susubukan nating intindihin ang mga kuha na kailangan ng INTUITIV para makagawa ng mataas na dynamic range. Particular na titingnan natin ang H D R gamit ang arithmetic mean method, ang H D R na automatikong nade-develop gamit ang manual na luminance masks para sa mga litrato sa gabi at sa araw. Titingnan natin ang paggamit ng mga pindutan para sa raw na prep. Kailangan natin gumawa ng isang serye ng mga larawan sa field na iba-iba para sa fotograpiyang panggabi o pang-araw. Para sa fotograpiyang pang-araw, karaniwang kumukuha ng larawan ayon sa sinasabi ng exposimeter ng kamera. Pagkatapos ay kailangan nating kumuha ng isa o dalawang overexposed na larawan at isa o dalawang underexposed na larawan upang magkaroon ng parehong maliwanag na mga anino at maibalik ang mga mataas na liwanag. Ang sekwensyang ito ay karaniwang ginagawa sa pamamagitan ng pagbabago lamang ng oras ng pagkuha at iniiwan ang aperture at I S O na hindi nagbabago. Tingnan natin ang isang praktikal na halimbawa ng mga litrato na ginawa sa field para sa H D R photography ng araw. Sa kasong ito, meron tayong limang litrato na ginawa ng sunod-sunod kung saan ang pagkakaiba lamang ay sa oras ng pagkuha. Kaya't magkakaroon tayo ng ilang napakaliwanag na litrato, isa na ginawa ayon sa esposimetro, kaya ito ang pangunahing litrato, at dalawang litrato na underexposed. Para sa night photography naman, palaging mananatiling pareho ang aperture at I S O at ang oras ng pagkuha lamang ang babaguhin. Ang malaking pagkakaiba ay ang unang litrato na gagawin natin sa parameter zero ayon sa esposimetro ay ang pinakauna, pagkatapos ay gagawa lamang tayo ng isang sunod-sunod na litrato para mabawi ang mga mataas na ilaw na maaaring tulad ng sa litrato dito. Halimbawa, ang ilaw ng poste sa itaas na kanang sulok at ang mga refleksyon sa mga dingding na maaaring masyadong matindi. Tingnan natin ang mga halimbawa para mas maunawaan ito. Dito, meron tayong sunod-sunod na litrato na ginawa sa ganitong paraan kung saan ang una ay napakaliwanag at habang tinitingnan natin ang sunod-sunod na ito, unti-unti itong dumidilim hanggang sa ang huli ay nakatuon lamang sa mga mataas na ilaw at kaya't isang buong serye ng mga litrato ng ganitong uri. Ngayon ay simulan natin ang pag-edit ng ating mga litrato. Ang pamamaraan ng media arithmetica ay ang pinakasimple at inirerekomenda ko ito para sa mga litrato sa gabi tulad ng nakasaad dito sa pindutan.
Kaya sa pagpindot sa pindutan ay magbubukas ang ating window ng pagload ng mga layer at sa pagpindot sa pindutan ng browse ay pipiliin natin ang mga litrato na pagsasamahin. Magagawa natin ito sa mga litrato na JPEG, TIFF o RAW. Ang aking mungkahi ay gamitin ang Media Arithmetica para pagsamahin ang mga litrato na TIFF o JPEG, ibig sabihin mga litrato na na-develop na ng paisa-isa sa halip na gawin ito sa RAW. Gayunpaman, hindi ito nagiging sanhi ng malalaking suliranin kahit na sa mga file na RAW at mahusay itong gumagana sa ganitong uri ng file. Gayon din ang H D R sa manumanong pamamaraan gamit ang mga maskara ng liwanag. Maaari itong isagawa sa mga TIFF, JPEG at mga file na RAW. Balikan natin kung saan tayo huminto at subukan natin ang isang pagsasama ng H D R at Media Arithmetica sa ilang mga file na RAW. Ganito, ang bilang ng mga kuha na dapat gawin para sa Media Arithmetica ay hindi mahalaga, kaya maaari tayong pumili kung ilang uri ng kuha ang gagawin. Sinasabi ko na ang aking mungkahi ay huwag mag-exaggerate, kumuha tayo ng mga eight hanggang six na kuha sa paraang ideal. Gayon din ang parehong bilang ay inirerekomenda para sa H D R gamit ang mga maskara ng liwanag. Piliin natin ang mga kuhang ito, halimbawa ay anim na larawan, at pindutin natin ang OK. Magtatrabaho ang software ng mag-isa hanggang sa maibigay sa atin ang panghuling resulta. Makikita natin kung paano naibalik ang mga ilaw dito sa poste at pati na rin ang mga refleksyon sa mga pader at sa iba pang mga lugar kumpara sa orihinal na litrato. Makikita ninyo kung paano rin mababasa ang mga sulat na sa simula ay hindi mabasa sa litrato. Tingnan natin ngayon ang isang uh, pagsasanib gamit ang manual na pamamaraan sa gabi. Kaya sa pagkakataong ito, karaniwang lumikha ng X hanggang atro na mga larawan sa pamamagitan ng pag-aayos ng oras ng pagkuha upang unti-unting dumilim ang mga litratong ito. Kaya ang karaniwan kong ginagawa ay kumuha ng imba hanggang six na litrato simula sa unang litrato na may thirty segundo I S O one hundred, kaya napakababa ng I S O at ang diafragma ay medyo nakasara depende sa lugar kung saan kami naroroon. Kung maliwanag ang lugar, medyo mas sarado ang diafragma at kung madilim ang lugar, medyo mas bukas ang diafragma upang makuha ang aking thirty segundo ng pagkuha. Pagkatapos, pinapababa ko ang oras ng pagkuha upang mabawasan ang liwanag. Karaniwan, sinisimulan ko sa thirty segundo para sa unang litrato, fifteen segundo para sa ikalawang litrato, seven segundo para sa ikatlong litrato, at iba pa hanggang sa makuha ang litrato na napakadilim, kung saan kukunin ko lamang ang mga ilaw at mataas na liwanag ng litrato.
Bago tayo magpatuloy sa pagsasama ng mga kuha, ipapaliwanag muna natin ng mas detalyado ang interface na nasa harapan natin. Kaya sa pag-load ng mga litrato, pipiliin natin ang mga litrato na i-edit. Ang INTUITIV ay magtatrabaho sa pagitan ng apat at pitong litrato, kaya ang mga numero na nakalagay sa mga pindutan ay ang bilang ng mga litrato na kailangan nating i-load sa interface, kaya anim o apat o lima o pito. Ang iba pang bilang ng litrato ay hindi gagana sa interface, kaya kailangan kong piliin ang dami ng kuha na ginawa ko sa field at ilagay ang numerong ito. Kaya kung may anim na kuha ako, kailangan kong pindutin ang load photo. Kapag na-load na mula sa INTUITIV bilang mga level na handa ng pagsamahin, sapat na ang pindutin ang H D R six, kaya anim na beses na anim na litrato. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng night photography. Makikita ninyo na sa day photography ay wala ang mga bituin, kaya ang mga numero na walang bituin ay tumutukoy sa day photography. Ang mga bituin ay tumutukoy sa night photography. Ang numero sa tabi ng H D R ay tumutukoy sa bilang ng mga kuha na ginawa natin sa field. Ang H D R four ay magiging four na kuha, ang H D R five ay magiging five na kuha, at ang H D R seven ay magiging seven na kuha. Sa parehong paraan, ito rin ang magiging proseso para sa H D R na manumanong paraan gamit ang mga maskara ng liwanag para sa daytime photography. H D R five five kuha, H D R nine nine kuha at ganun din para sa iba. Pareho rin ang paraan ng pag-iisip sa paghahanda ng RAW. Makikita ninyo ang H D R three, H D R seven, H D R nine, H D R five na may mga bituin. Ang mga ganitong uri ng mga pindutan ay tumutukoy sa bilang ng mga kuha na ginagawa natin sa field at sa uri. Ang mga may bituin ay para sa night photography, ang mga walang bituin ay para sa day photography. Ngayon, subukan natin ngayon mag-load ng mga larawan. Magbubukas ang ating maliit na bintana para sa pag-load ng mga layer. Pipiliin natin ang mga larawan na nais nating pagsamahin. Sa kasong ito, sa ating halimbawa ay uh, prime larawan, pindutin ng OK. Pagkatapos ay ilalagay ito ng INTUITIV sa mga layer sa isang maayos na paraan. Ibig sabihin, ire-rename ito at ilalagay sa tamang pagkakasunod-sunod para pagsamahin. Tandaan na mayroong isang maliit na tala na kailangan nating pagtuunan ng pansin na ang INTUITIV H D R one ay dapat ang pinakamababang antas at siya rin ang pinakamaliwanag na antas tulad ng nakasaad dito sa tala. Kung ang H D R one ay hindi ang pinakamaliwanag o ilalagay sa ibang posisyon ng mga antas, ang automatikong aksyon ng INTUITIV ay hindi gagana o magiging hindi tama ang pagkilos, kaya't makakatulong sa atin ang mga pindutan ng rename o invert levels. Kung i-invert ko ang mga antas, maaari ko silang baligtarin at sa rename ay papalitan natin ang pangalan. Mahalaga na kung ako ay nasa posisyon na ganito kung saan ang H D R five ang pinakamaliwanag, kailangan nating gawin ang isang rename, tawagin itong H D R one at i-invert ang mga antas.
Kung ang mga kuha sa field ay nagawa sa tamang pagkakasunod-sunod mula sa pinakamaliwanag hanggang sa pinakamadilim, magiging handa na ang lahat para sa pag-e-edit, ibig sabihin ay maaari nang pindutin ang susunod na pindutan. Kung gagawin natin sa ibang paraan ang mga kuha sa field, tayo na mismo ang mag-aayos ng personal. Kapag ang ating mga litrato ay maayos ng nakaayos, maaari na nating pindutin ang pindutan na ihanda ang RAW. Bakit? Dahil ang mga litratong ito, gaya ng nakita natin sa simula, ay mga kuha sa RAW format. Kaya naman, makakatulong sa atin ang seksyong ito. Sa ating sitwasyon, sa halimbawa dito mayroong limang litrato, limang antas, at kinakailangan kong gamitin ang pindutan na H D R five na may mga bituin dahil ito ay mga litrato na kinunan sa gabi. Sa pagpindot sa H D R five na panggabi, ihahanda ng INTUITIV ang mga kuha para pagsamahin sa pinakamainam na paraan. Pagkatapos nito, kailangan ko lang pindutin ang H D R five. Sa isang iglap, makikita ninyo kung paano nito mahusay na ginagawa ang ating H D R at kung paano nito mahusay na naibabalik ang mataas na liwanag ng mga poste ng ilaw. Balikan natin ang unang halimbawa. Makikita ninyo kung gaano ito kaliwanag at sa ating huling resulta kung paano ito mahusay na naibalik. Ito ang halimbawa sa mga litrato na kinunan direkta sa RAW. Ngayon, gagawa tayo ng halimbawa ng mano-manong pag-develop gamit ang mga automatikong luminance mask sa mga litrato na TIFF o JPEG. Sa halimbawa dito, ginawa ko ang mga RAW sa field pagkatapos sa bahay sa yugto ng pag-develop sa Camera Raw o Adobe Lightroom. Inisa-isa kong dinevelop ang bawat kuha para mailabas ang pinakamaganda sa bawat isa. Kaya't pindutin natin muli ang Carica Photo sa ating bintana at hanapin ang mga kuha na interesado tayo. Ito ang mga ito. Piliin natin ang limang halimbawa. Okay, okay. Tingnan natin kung paano ito inilalagay sa mga antas. Ang una ay maliwanag at ang huli ay madilim, kaya't ang pagkakasunod sa mga antas ay nananatiling tama. Inuulit ko na, ang pinakamababang antas ay dapat H D R one at dapat ito rin ang pinakamaliwanag. Iniiwasan kong pindutin ang pindutan ng Prepara RAW dahil na-develop ko na ito ng independyente sa Camera Raw at pinindot ko na agad ang H D R five dahil ito ay limang antas para sa litrato sa gabi. Kapag pinindot, makikita ninyo kung paano ito naibabalik kumpara sa unang kuha na ito. Makikita ninyo na sa mga antas, tulad ng sa nakaraang kaso, binibigyan tayo nito ng mga luminance mask. Ang mga luminance mask na ito ay maaari nating i-customize ng malaya at karaniwan ang huling dalawa ay ang maaaring magdulot ng ilang problema sa ilang mga litrato. Maaari tayong magpatuloy ng maayos sa menu, sa pangunahing pahina at dito sa seksyon ng mga slider ng brush, maaari nating i-personalize ang mga maskara ng liwanag.
Maaari nating baguhin ang densidad at opacity, at kung pupunta ako dito, tingnan ninyo kung ano ang mangyayari kapag pinindot ang opacity at dinala ito sa kalahati, makikita ninyo kung paano ito bahagyang nagbabago. Maaari kong palambutin ang maskara ng liwanag ng huling antas o maaari kong iwanan itong ganap na puno at baguhin ang densidad sa isang bahagi o sa kabila. Ngayon ay gagawa tayo ng halimbawa sa litrato sa araw gamit pa rin ang manual na pamamaraan gamit ang mga maskara ng liwanag. Ang aking mungkahi ay gumamit ng H D R na klasikong pamamaraan o kaya'y gamit ang mga maskara ng luminansa. Dito rin, maaari tayong pumili sa pagitan ng five, three, seven at nine na mga litrato at kapag pinindot na ang Carica Photo ay maaari na nating hanapin ang mga ito sa loob ng ating mga folder. Kapag nag-load na tayo at na-load na ang INTUITIV, ilalagay ito sa mga layer. Maliit na paalala, kailangan natin ang H D R one na siyang pinakamababa at pinakamaliwanag. Sa ganitong paraan, makikita ninyo na ang pinakamaliwanag ay nananatiling H D R five, tapos meron tayong mas madidilim at ang nasa gitna ay H D R one. Kaya sa kasong ito, kailangan natin silang isaayos ng mano-mano. Ang H D R one ay ilalagay ko sa gitna dahil sa pagkakasunod-sunod ng mga kuha ay may maliwanag, maliwanag, katamtaman, madilim at napakadilim. Kapag naayos ko na sila, pupunta ako sa Renomina. Sa ganitong paraan sa Renomina, ibibigay niya sa akin ang H D R one sa itaas at ang iba pa ay sunod-sunod. Ngayon, maaari ko na silang baligtarin. Natagpuan ko ang H D R one bilang pinakamababa at pinakamaliwanag at ang iba ay nasa pagkakasunod-sunod. Pakiusap, tandaan ninyo ito at i-apply dahil kung hindi, magkakamali ang INTUITIV. Kapag nakasiguro na tayo sa pagkakasunod-sunod ng mga antas, magdedesisyon tayo kung gagamitin ang Prepare Raw. Ang ating unang kuha ay raw kaya maaari natin itong gamitin nang walang problema. Sa kasong ito, mayroong prime antas kaya pupunta ako sa H D R five na walang bituin dahil ito ay daytime photography. Pindutin ko ito, bubuksan ng kaunti ang mga anino at ire-recover ang mga ilaw, bibigyan tayo ng file na magiging pinakamahusay na file para ma-edit. Maaari na tayong magpatuloy at pindutin ang H D R five. Tandaan natin na ang numero sa tabi ng H D R ay tumutukoy sa bilang ng mga layer na kinunan natin at mayroon tayo sa Photoshop. Kapag napindot na ito, ibibigay nito ang mga maskara ng luminance para sa ating susunod na manu-manong pagproseso. Narito ang ating H D R. Makikita ninyo na narito ang mga maskara ng luminance na tulad ng nakita natin sa night photography kanina. Maaari rin natin itong i-edit sa pagkakataong ito, maging sa opacity o sa gradient. Kapag nakuha na natin ang resulta na pinakagusto natin, maaari tayong gumawa ng isang pagsasama ng mga layer at pagkatapos ay tapusin sa Camera Raw.